Hello guys, welcome back to our channel. So matagal tayo hindi nakapag-upload sa ating YouTube channel dahil sa napaka-busy ko. So for today guys, ayan, ipapakita ko sa inyo yung aking mini sewing machine. So ngayon ako ay maglalagay ng sinulid. Ituturo ko sa inyo kung paano ilalagay ang sinulid. Ayan. Pag may nakalagay na dito, ito tatanggalin natin yun. Kasi hindi kaya ng kamay ko. So ayan, hilain natin yan. Ayan. Ingatan natin itong spring kasi ito ay nagtatalsik. So ngayon maglalagay tayo ng ibang kulay ng sinulid. Gagamit ako ng ibang sinulid ngayon. Ayan. Asan na ba yung isa kong lagayan? So ngayon, ito na yung ating lalagyan ng sinulid. Ayan, lalagyan natin ito ngayon ng sinulid. Dito natin ilalagay. So ito yung paglalagyan, pagkakabitan. So ito siya, pumapasok yan siyang ganyan. Pag hindi natin na-arrange, kailangan iikot natin siyang pag ganon para hindi siya papasok. So, ayan. Ayun. Ilalagay natin ito dito. Ayan. Dahil tayo ay magko-color pink. Magtatahi ng color pink. So, dito nilalagay yung sinulid. Ito. Ito siya, ibaba mo lang pag natapos ka na. Pag hindi ka, pag ayan, pag gagawa ka na naman, maglalagay ka ulit. Itataas mo lang, ilalagay dyan yung sinulid. Yan. So, ngayon, ilalagay natin yung sinulid. Kailangan na sa ibaba yung sinulid. Yan. Yan. Kailangan mahigpit yung pagkalagay. Then, ngayon, ayan na, kailangan may alalay ang kamay. Nakaalalay yung kamay dito sa, ito kasi tumatalsik to, kaya dapat nakasalalay dyan yung kamay, nakasalalay, tutulungan siya. Yan. So ngayon, ito siya, ito yung pipindutin natin para gumana yan. At kailangan din, yan, kailangan hawakan ng kamay ito para maganda yung kamay. Yan. Makikita niyo, yung kamay kailangan ganyan. Yan. I-swing-swing mo yung kamay mo para yung sinulid maayos yung pagkalagay.
So, konti lang yung ilalagay kong sinulid na pink kasi konti na lang naman yung ating tatahiin. So, palita, kasi magpapalit-palit tayo ng iba-ibang sinulid. So, yan. Tanggal na natin to. At ilalagay na natin yan dito para yan siya dito. Gagawa ulit tayo ng para sa isa. Asan na ba yung isa ko? Ito, isa pa para sa dito natin. So, maglalagay ulit tayo. Yan. Lagay ulit natin tong sinulid dito. Yan. Sana okay na yan siya. Hindi siya. So, ayan, nakakuha na tayo ng sinulid natin. Ibabalik na natin yan dyan. Ayan. Ngayon, <clears throat> ayan, maglalagay na tayo ng ating sinulid sa makina natin para tayo ay makapanahi na. Yan, unahin natin itong spring ilagay. Yan, lagay na natin yung spring. Ingatan yan kasi pag nawala, wala tayong extra niyan. Tapos ito, ayan. Ilagay na yan dyan. Ayan, ayan, nakalagay na. So ngayon, ilalagay natin dito. Ayan, diin lang siya. Ayan, nakadiin na, okay na. Ngayon, isusulot na natin yung mga sinulid natin. Ayan, unang butas. Diyan natin ilalagay. Tapos, kailangan nakaipit siya dito kasi yan yung nagkokontrol ng ating sinulid. Yan. Yan, pangalawang sumunod na butas. Ayan. Ito. Then, itaas natin to para mailagay natin yung ating sinulid. Yan.
Lagay natin. Sinulid natin yan. Pangatlong butas na yon. And pangapat. Ayan. Diyan tayo maglalagay. Then, dito na tayo sa may karayom. Kasi meron tayong ginagamit dyan para hindi tayo mahirapan. At ingatan natin ito na hindi natin mapindot habang tayo ay naglalagay ng sinulid dito sa may karayom. At saka may paddle, may ano kasi ito eh, may foot pedal ito. May foot pedal siya. Pero hindi ko ginamit yung kanyang foot pedal. Dito natin yan nilalagay. So, ayan. Ngayon, ipasok mo to. Ayan siya, oh. Kung nakikita nyo yan, yan. Yan, oh. Makikita nyo ba to? Yan. Ngayon, ipasok natin yan dyan. Yan, nakapasok na siya. Yan, oh. Yan. Nakapasok na yan. Ngayon, ilalagay natin yung sinulid dito. Doon sa pinasok natin na yun. And, ngayon yan, hilain na lang natin. Hila. Sana makita nyo. Yan. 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 Okay. So, nahila na siya. Then, ayan. Kailangan yung mga sinulid ito na. Ito na yung mga sinulid natin. Yan. Ito yung sa ibabaw na sinulid. Ito yung sa ilalim na sinulid. Ngayon, tatakpan na natin siya. Takpan natin. Ito yung kanyang takip. Yan. So, okay na. Then, ngayon, subukan natin kung tama. Kasi once na mayroong isang hindi na isulot dyan sa mabutas na yan, hindi siya gagana at hindi niya makukuha yung sinulid sa ilalim. So, ngayon, ito ang gagawin natin. Tulungan ng kamay ito, iikot para kunin yung isang sinulid sa ilalim. So, ayan, nakuha na ba siya? Yan, dahan-dahan lang. Hilain na natin kung nakuha na niya. Hindi pa. One more. Subukan natin kung nakuha na yung isa. Ayan, bumitaw pa. Ayan, nakuha rin kaya ayan, nakuha na siya para makatahi tayo. Diba nasa ilalim yung sinulid kanina? So, ikot mo lang para siya pumunta dito yung isang sinulid para tayo ay makapanahi. So, ayan. Ito kasi siya. Ito yung kanyang saksakan para gumana. Yun. Ayun yung saksakan natin na yun. Doon nakalagay. So, ayan. Ito ay may foot pedal siya. Ayan. Nagdadry yung Balat ng kamay ko. Yan ngayon, ito yung kanyang foot pedal. Ito. Yan. In-order ko lang. Order lang ito siya. So, ayan. In-order ko siya dito sa Qatar. So, ngayon, kapag nailagay na natin yung ating mga sinulid, ang gagawa natin, bago tayo manahi, bago natin tahiin yung mga talagang tatahiin natin, ay susubukan natin kung ito ay maganda or maayos pa yung takbo. At huwag natin kalimutan, diba? Ayan, nakataas ito. Kapag nailagay na natin yung ating tatahiin, yan. Yan yung ating tatahiin, ibaba natin yan. Kasi once na hindi natin yan naibaba, hindi yan tatakbo at hindi tayo makakatahi. So, dahil ito ay ito siya, pinindot ko na siya, yan. Nakapindot siya. Kung gusto natin yung talagang masikip ang tahi, ito siya, pag ganyan lang, yung mabilis at medyo maluwag ang tahi niya. Gusto natin ng masikip ang tahi, mahigpit, yan. Ganyan, pipindutin natin yan dyan. So, ngayon, susubukan natin kung okay yung ating sinulid, okay yung pagkalagay natin. So, yan. So, parang may problema. Titingnan natin. So, ayan. May problema siya. Nagka-problema. Ayusin natin kung saan ang problema nito. Bago tayo manahi, habaan natin yung sinulid dito sa taas. Kasi pag maiksi, pag ano niya, pag andar niya, mahihila yung sinulid, bibitaw siya dyan sa karayom. Kaya dapat laging mahaba mo na yung ekstrang sinulid nito doon sa harap. Yan. Try natin.
Meron siyang problem. What is her problem? Baka dito gumalaw. Or dahil dito, dahil hindi nahigpitan yung ating takip. Subukan ulit natin. So, di ba? Dami niyang arte. Tingnan mo, nagkukumpol siya dito dahilan na hindi siya tumatakbo. Yun, nag-ano na naman. So, may arte siya. Anong ginawa niya dito? Ba't kinain niya? Dito na naman nagka-problema. Muntik na siyang, ayan, muntik na siyang makabitaw dahil maiksi yung sinulid. Dami niyang arte, no? Nabitawan niya. Ayan. Kuhan-kuha niya.
Hindi pa natin siya makuha-kuha. Paano ba yan? Anong gusto nito? So, ayan, okay na siya. Okay na. Minsan, pagka nagkabuhol-buhol yung tahi, ito ang nagiging problema. Ito, either luwagan or higpitan. So, ito lang siya. Diyan din kayo mag-aayos kapag may chance na hindi ayos yung kanyang tahi.